Oh, mabubuhay siya. Talagang <clears throat> behave na behave kay mother.
Ha?
Oh. Okay na siya, oh. Palaki na palaki kagad siya, oh. No? May ano ka talaga, Ate Ern, sa ano, sa mga hayop, oh. See? Oh God. Galing ah. Magalit si Consuelo sa'yo. Sama kita sa mga ano, mga chicks ni Consuelo. Malaki ibon to, oh. <laughs> Kakatuwa, oh. Oh, palaki na palaki na siya, oh.
Tulog na ikaw?
Oh, sige na, tulog na.
Tulog ka na. Balik na ikaw doon ha.
Eh, <clears throat> mabilisan yung gawa ko nung ano, ng kulungan.
Para safe lang ikaw.
Para lang ano siya, oh. Ayan.
Para safe ikaw ha. Sige na.
Yung mga tray na lalagyan ng prutas sa palengke.
Sige na. Ayun pang umalis.
Pinagsama ko yung dalawa.
Doon na ikaw.
Then, ayun, kulungan na. Who knows, pag makasurvive siya ay ano,
Ay, kakain ka. Kakain ka pa? Sige pang pakain na.
makapalayain din lang namin to.
Kain ka pa.
Oh, sus! Ala, kanina pa pinapakain, oh. Talagang
Ah, sige, halika na.
gusto lagi kain, ah.
Kain ka pa? Halika na. Kain na muna na. Sige na.
Oh, sige, okay naman siguro yun.
Tutulog na siya.
Okay.